What's up? Oh, cameraman.
For today's video, tara, samahan niyo ako at mapunta tayo sa isa sa pinakamagandang dagat dito sa Catanauan, Quezon. Baka maganda yon. Tara na, samahan niyo ako at ako'y nanggasombrero na. Bagong gising nga pala ako dyan dahil umagang umaga yan. Ayan, kasama ko nga pala ang aking kapatid at pamangkin. Lalakad na nga ni pala kami papunta sa amin Mercedes-Benz. So ang sasakyan nga ni pala namin ay Mercedes-Benz. Ayan na, hila-hila na namin yun amin Mercedes-Benz. Baka Mercedes-Benz yan. <laughs> Tamang hila-hila lang sila, ako'y taga-video lang. Ayan, nakasakay na nga ni pala kami sa amin Mercedes-Benz. Baka Mercedes-Benz yan. Tingnan naman siyan, si, si Jared. Uy, tuwang-tuwa, excited yan sa dagat. Sobrang ganda ng apuntahan namin dagat. Huwag kayong epal. Basta para sa amin maganda na yon. Kung para sa inyo, hindi. Ay, huwag na kayong mag-comment. Basta ang ganda ng apuntahan namin dagat. Baka pag nakita nyo, mapawaw kayo sa ganda. Wala nga ni pala kaming dalang pagkain dahil kami saglit lang. Manggapainit lang baga kami. Ganun din ga kayo. Tuwing umaga ay napunta kayo sa dagat para magpainit. Oo, manggapainit lang kami at maliligo ng saglit. Ang dala lang namin ay tubig. Pag nagutom na kami ay mauwi na kami. Sa mga hindi magagandahan sa dagat na pupuntahan namin ay di wag kayong magandahan. Basta para sa aming mahihirap o mayaman, maganda na ito. Kami ay satisfied na dito. Meron kasing mga maarte pag nagpost ka ng kulay brown ang buhangin hanggang arte, sabi hanggang kasamaan, akala mo naman laging white sand ang inapuntahan. Hoy, mahirap lang kami, huwag kayong epal. Yung ibang mga comment dyan, sabihin bakit brown yung <laughs> tubig, malakas ang hangin, huwag kayong epal. Pala malabo ang tubig ng pinuntahan namin dagat kasi malakas ang hangin at alon. Baka alon yan. Ayan, pin pinidyohan ko nga ni pala, ering inabilang ko lagi ng milk tea sa halagang fifty pesos. May masarap na milk tea ka na. Ay, ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na kayo, pumunta na kayo sa tapat ng Enverga at hanggang kasarapan ng milk tea biya dyan. Yan ang paborito ko laging milk tea at nadaanan nga ni pala namin ng Mang Inasal. Hanggang katagal naman mag-open. Sabi sa October, mangga-open na daw. Baka open yun. Eh, malapit na talaga mag-open ng Inasal. Kain na, kain ako. Baka sa opening niya, ako ang kauna-unahan nandun. At gustong gusto ko na kumain. At iyan, nakita ko nga pala si Kuya Hikab. Sobrang naghikab. Nagulat ako. Baka madala ako. Ha, joke lang. Baka dala yun. Ayan, dire-diretso na nga pala kami. At nadadaanan namin ng pranks at kung ano-ano pa. At di na nga ni pala kami mapunta sa may tulay. Dito nga ni pala kami laging nanggagala. Talon ng talon dyan yung mga kaibigan ko. Ako hindi makatalon dyan dati nung bata pa ako. Dahil ako hindi marunong lumangoy. Baka hindi marunong lumangoy yun. Ayan, papunta na nga pala kami. At binidyoan ko na nga pala yung aking sarili para naman makita nyo ang aking kapugian. Baka pogi yun.
<laughs> Ayan, si Jared naghikab na nga ni din pala at antok na antok na. Sa lakas ng hangin. Baka malakas ang hangin yarn. <laughs> Tuwang-tuwa na naman. Nag-stop nga ni pala kami din eh para magpagasolina. Baka gasolina yan. May nahiya din naman si Jared. Nagtabon din naman mukha. Pero excited niyan maglangoy. Yung padila-dila pa. Ang cute na pamangkin ko. Baka cute yarn. Ayan, galit siya. Tapos biglang nakita may video. Biglang ngumiti. Akala ko gagalit yan. Tapos madadaanan namin yung aming house and lot. How pa house and lot yan? Joke lang po, hindi amin yan. Tamang amin ay mukha lang, mukha lang. <laughs> Basta baka bahay. Tara na guys, malapit na nga pala kami din eh, sa mga puno-puno. Baka puno ay yarn. Tignan mo na, ang daming nyog. Ma-harvest na kaya natin ang mga nyog na yan para maibenta. Paluka din natin. Naalala ko pa, nung bata pa ako, gumagawa ka, nagnganguha kami ng luka dun sa lukaran. Yung mga nagtalsik-talsik na luka, di nakuha namin dahil mahal ang kilo noon. Tapos inagiyat-giyat namin ng maliliit. Tapos ipapatimbang namin. Baka mapera na yarn. Mapera na yun pag naibenta. Ayan, tuwan-tuwa na nga pala yung mga bata. O yan, ayun palang kapatid ko at pinarada na nga ni pala namin yun aming Mercedes-Benz. Baka Mercedes-Benz yan. Tapos kinuha na ni M J aming baonan. Tingnan mo naman yung aming baonan. Opti Juice yan. Baka Opti Juice yan. Ay, dalawang tubig lang nga ni pala dala namin. Di naman kami mauhawin. Pag na nauhaw, ay uminom ng kaunti. Pagkasyahin na lang natin, din pala sa dagat na pinuntahan namin ay may tindahan na. Kaya hindi na kayo kailangan magdala pa. Baka hindi na kailangan magdala yun. Pwede na kayong bumili dyan. At ito na nga pala yun, dagat na inasabi ko. Medyo kulay brown nga pala yung tubig dyan kasi sobrang lakas ng alon. Baka sobrang lakas ng alon yan. Tapos medyo madumi-dumi din ng kaunti. Dahil nadadala nung alon yung mga dumi-dumi. Hindi yung dumi pala, yung pala yung mga halaman. Hindi ko alam ang tawag. Baka halaman ni yarn. Ayan, hindi na ako makahinga. Dire-diretso na ang <laughs> tama na. Ayan, di na nga pala kami sa dagat at binidyoan ko ang aking pamangkin. Baka pamangkin yan na aking poging-poging pamangkin. Baka pogi yan. Tingnan naman, manang-mana sa nang video. Ayan, gustong-gusto niya na maligo. At ako'y tuwang-tuwa din kay M J. At ang ganda ng video sa akin. Tingnan ninyo. Tingnan, tingnan, tingnan. Excited na ako. Ang ganda ng video ko din eh. Ang ganda ng kuha ko. Ay, wala pa pala. Dini pa pala yun sa sunod. Nagpakita muna ko yan. Ayan, ito na yon. Ito na yon. Ang ganda ng video din. Oh, tingnan naman. Eh, wow! Ang ganda. Nakita niyo yun? Yung parang umano yung paa. Ang ganda ba yan? Hindi malinaw yung tubig pero ayos na rin. Hindi malinaw. O, tingnan mo. Hoy, wag kayong maarte. Hindi yan white sand. Pero para sa akin, sobrang ganda na dito dahil nawawala yung sipon ko pag ako'y nanggaligo din sa dagat. Hindi nga ni pala ako pwedeng maligo ngayon kasi inaginaw ako. Baka lalo akong sipunin pag ako'y naligo. Kaya hindi ako naligo. Yung mga kapatid ko, tamang naglakad-lakad lang ako din eh, sa kamagandang dagat na ere. Eh, kayo punta na din eh, kamaganda. Ayun yung mga kapatid ko at pamangkin, nanggaligo na sila. Inanamnam nila ang ganda ng dagat.
Tingnan nyo naman, sobrang lakas ng alon. Kaya yung video ko, medyo brown yung tubig. Hindi lang pala medyo, brown na pala talaga dahil sa malakas na alon. At hindi ko alam may bagyo baga o wala. Sana naman ay wala. Tayo ko nang lumipad yung bubong namin. Nung nakaraang bagyo, lumipad yung bubong namin. Ang takot ko, nandun pa naman kami sa loob. Kaya sobrang takot ko. Kaya sana wag nang bumagyo. Ayan, nagpapadala nga pala sa alon yun aking mga kapatid, ay yung mga pamangkin. Baka alon yun. Tingnan naman, tuwang-tuwa ako, inggit na inggit. Ari nga na pala si M J ay gustong gusto na rin maligo. Sabi ko mamaya na siya maligo at ako'y walang kasama din sa pag-video, pero hindi ko talaga mapigilan. Gustong gusto niya na at magapatalsik daw siya sa kamalakas na alon. Ayun o, tingnan ninyo, ang lakas ng alon din, hanggang kagandahan. Ayun o, pag ang hinahintay nyo, punta na kayo din, baka punta yarn. <laughs> Ayan o, hanggang kagandahan nga ni naman din ay oh, ako'y ligong-ligong-ligo na talaga dyan. Kaso lang ay bawal. At pag ako'y naligo ay baka bukas-bukas ako'y sipunin dahil ay ako'y lalamigin. Di ko kayang maligo pag sobrang lamig at lakas ng hangin. Mangangarigkig pag ako. Baka karigkig yan. Eh! Tapos, binidyoan ko na nga pala yung aking mukha para makita nyo naman yung glass skin kong mukha. Baka glass skin nga na may kaunting dark spot. Saka butas-butas. Ah, baka butas-butas yan. Kaya ang ganda kong tawa dyan. Nanganganta nga ni pala ako habang nang gabi yun. Hindi nyo lang marinig kasi sinilent ko para makapag voice record ako. Saka ayaw ko na rin iparinig. Baka marindi kayo at baka bumagyo na naman. Ay nako, pag bumagyo na naman, baha na naman sa aming bahay. Malapit na kami sa tabing ilog, kaya palaging baha ang aming bahay. Hanggang kahirapan maglinis. Buti na lang may magandang dagat dito. Tingnan nyo, naglakad-lakad lang ako para ipakita sa inyo yung aking tsinelas na binabili ko sa Shopee. Baka Shopee yarn, baka Shopee naman yarn, no? Shopee yarn, baka. <laughs> Para akong tanga, ayan, naglakad-lakad lang ako. Ang ganda nga ni pala nung aking tsinelas, ang lambot sa paa. Nabili ko nga yan pala sa Shopee. Baka Shopee yarn, paulit-ulit. Baka naman Shopee ha, libre mo pa ako. Ayan, ipapakita ko nga pala sa'yo, gumanda na yung dag, yung tubig sa dagat pag nandini sa mababaw, pero pag nandun ka sa lalim, malabo. Ayan, ipapakita ko nga pala yung popcorn saka ice cream. Gustong gusto ko nga ni palang bumili. Baka gustong bumili yan kasi nga ni ay wala nga ni pala akong pambili kaya hindi na ako bumili. Ayan, ipapakita ko na sa inyo yung tindahan. Gustong gusto ko rin nga ni palang bumili dyan. Wala nga ni pala akong dalang pera kasi iniwan ko yung aking wallet doon sa bahay. Wala din naman laman yon at pwede ka rin bumili dito ng rambutan, saging, tinapay at habhab. Kaya kahit di na kayo magbaon, dito na lang kayo bumili. Hinihintay ko na nga ni pala yung aking mga kasama at ako'y inip na inip na hanggang katagalan nila maligo. Kaya ako'y nakatambay na lang din. Kaya hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye! Thank you sa inyong lahat.